So, hello guys, yan. Pumunta nga pala ako sa isang maliit na pamilihan dito sa aming, malapit lang sa aming lugar. O ayan, maliit na patani, lima. May patani din pala dito. Ewan ko lang kung saan yan nanggaling. Tapos, ayan, halo-halo na mga may carrots, may mais, may beans. Masarap yan pang chop suey or pang sinangag. Hindi ka na magagayat. Ready na siya. Tapos yan yung mga cheese. May paborito ako diyang cheese pero hindi ko nakita ngayon. Para siyang Eden cheese.
Ayan yung mga
Tapos ayan nga yung patatas, medyo mura siya. Isa na siyang malaking plastic bag. Kumuha ako ng isang balot. Abutin na yan sa amin ng isang buwan or 2 buwan. Alam nyo na, para hindi lagi akong lumalabas para bumili. Isang bilihan na lang. Ayan, meron din ditong kamote, pang pautot. Mahilig ba kayong umutot? So, kukuha ko dyan ng isa panglalaga ko. Tapos isang balot na sibuyas. Tingnan niyo yung presyo, oh, 2.99 yung isang bag. Siguro ang laman niya mga 7. So sa pera natin parang nasa 300. Mahal, di ba? Or tama lang. Ewan, di ko na kasi alam ang presyo dyan sa atin ng mga gulay. Titingin naman ako ng mga, ewan kung ano ba yung mga nasa lata. Ang mamahal niyan, Diyos ko. Tiningnan ko, merong $27. Ayan, isa na yan, pineapple na ginayat-gayat. Pinya na nilagay sa garapon, $27. Bibili na lang ako ng akit ako ng magagayat. Para lang yan doon sa mga taong tamad.
Tapos yan, pipino, yung pickles. Tingnan niyo yung presyo, oh. 27! My goodness, sobrang mahal. Kaya dito kung hindi ka matipid, walang matitira sa yung pera. Kaya dapat madiskarte ka din. Bilhin mo lang yung talagang kailangan mo. Makakabili ka naman ng mura. Ayan, nilagang itlog. Para ba siyang binuro? So, ayan, almost $3, 2.99. Maglalaga na lang ako ng akin. Ano pa bang nakita ko dito? Ayan, yung mga palaman yata yan, mga strawberry, mga ganun. Ang mamahal din dito ng mga bilihin. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung hindi ka matipid, walang matitira sa'yo. So, ayan nga, magpapacheck ako ng strawberry. Hindi ko siya binili kasi sobrang mahal. How much this? So, ayan nga yung nabili ko. Kamote. Tapos yung sibuyas, patatas. Saka yung ano, yung squash. At saka green pepper, lara. Meron akong yellow tsaka green. So, ilang peraso lang yung binili ko para pang makatikim naman ng gulay. So, yan lahat yung aking napamili. May peanut boil pala akong binili kaso kinain na ng anak ko. Hindi ko na siya naipakita. So, yung 50 na dala ko, ayan ang natira. So, gulay-gulay pa lang yung nabili ko ha. Wala yung karne-karne. Walang bigas.